Mga katropa, nandito na po ako sa sa gugo na sinasabi ko sa inyo na ito po, ipapakita ko sa inyo ang ang puno ng gugo. Ito ang kukunin ko po. Ito po yung mga sanga niya. Ito, mga sanga niya. Ito po yung mga kukunin ko. Ito yan. Ito yan. Ang mga kukunin ko po. Isang pahilan ng kalabaw ang order sa akin, mga katropa. Marami po ito. Yan. Tingnan nyo po yan, oh. Yan po, ganyan po karami yan. Yan. Pag nakikita ko po katropa ang gugong ito, naalala ko po ang aking lola dahil yun po ang, ang kanyang hanap buhay na magtinda ng gugo siya. Babayuhin po ito. Nakatapos, iano po din sa, sa ulo. Yan, ginagawa niyang shampoo. Kasi po, sabi po ng aking lola, nung unang panahon po ay walang shampoo ang mga tao. Kaya ito pong gugo ang ginagamit po ng, ng unang panahon po. Binabayo po siya. Yan. Sa ngayon po ay kukuha na po ako. Ah, puputulin ko na po yung mga ng mga gugong ito. At mamaya po ay ipapahila ko at iuuwi ko siya. Ito po yung katropa, mga maraming katropa ng gugo. Papahawak ko lang po sa aking pamangkin dahil papakita ko po pagputol. Oh. Sabihin sa akin.
Pa.
Ipakita mo din.
Ito po katropa, ah, ang itsura po ng gugo. Ito. Yan. Ito po. Yan. Ito po yung ito po yung bumubula. Ito. Ito. Ito siya. Binabalatan po siya bago ito po ah, babayuin siya. Sige po mga katropa. Ah, kukuha lang po ako ng, ng mga gugo dito. At pag marami na po ay ipapakita ko katropa sa inyo ang isang pahila ng kalabaw. Sige po, hanggang sa muli. Maraming salamat.